I believe I can fly. Yeah.
Ah, nice.
Yeah, I believe I can fly. Okay na?
Mabuhay! Sana all! Sana all!
Okay.
Idol! Saan na lang itong bana ni? Ala!
Tira siya niya.
Kami ay pumunta dito sa sarili naming pera para makadalo o makilahok sa tungkulin ito dahil ito yung kailangan na laban ang katuwiran dahil sa isang pangulo na kinulong. At ang birthday wish ko para sa lahat,
Sir Harry!
Para sa lahat at saka para kay Pangulong dating Pangulong Proverbios chapter 6 verse 22.
Nasa si Roslyn?
Sa kapag ikaw ay nagising, kausapin ka ng Panginoon. Kapag ikaw ay natutulog, binabantayan ka niya. Kaya hindi tayo mag-alala dahil sa katungkulan ni Pangulong Duterte, pero darating sa sunod ang eleksyon, diyan na tayo babawi.
Yes!
Salamat sa lahat, sa suporta ng lahat ng mga Pilipino at
Marialyn.
Oh.
Punta dito kay Toto. To si Rose.
Ah, sige, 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 sunod. Uy, hala.
Sa sunod, dapat kumandidato ito kasi matindi ang sakripisyo dahil sinasabi ng Panginoon, sinasabi niya na ang Diyos ay para sa katahimikan. Ayaw niya ng gulo eh. Napabilib ako dito. Salamat.
Maraming salamat. O, sino susunod na babati? O, pila lahat ng gusto bumati. Lahat ng gusto bumati, pila dito. Okay? Kasi alam nyo, nanonood pa kayo ng Kongreso ng Mamamayang Pilipino? Ngayon, Kongreso ng Mamamayang Pilipino sa The Hague. Okay? Boses ng lahat ng Pilipino ngayon. Okay? Ma'am,
Kinsa man na?
Taga San Diego, California po ako. Wow! Grabe!
Papunta San Diego.
Bakit po meron po talaga kami plano mag-travel sa Germany po. Dapat po 6 a.m. po this morning. Pero sabi ko,
Uy, nasaan na kayo? Saan ka ba?
Kinancel ang train! Kinancel ang hotel! Kailangan makita dito kasi po sa totoo lang.
Ay. Kamay. O, dali, may binili ako. Sana si Beth.
Uy, ando doon din ako kanina. Ba't di kita nakita? Ay, tayo pansit.
Pero dapat po sa ginawa ni Tatay Digong.
Sa kabila man. Gusto niyo pansit?
Bili ako ng pansit. At ngayon po ay nagbabago buhay na at meron na pong trabaho. Kaya po salamat po sa mga tao, mga naligtas dahil po kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat po sa mga nagpunta dito at ang asawa ko na si Aldrin Marasigan. Salamat din po ng
Grabe!
Kaya bago tayo magpatuloy, Lucky, nasaan ka na?
Kay Quiboloy sila ba? Kay
Okay, sino ang magbibigay
Galing. Ingat po!
Si Manay, uy, dalag dila ah.
Pababain niyo muna! Pag nadisgrasya yan, problema pa.
Ayan na, nandito na ako sa labas eh.
Oo, labas na. Oh, labas na naman kayo.
Ah, naman si Rose.
Oh, gawas. Sa gawas na.
Gawas na.
Lumabas kayo, eh, Jay.
Tara. Lalabas. Labas kami. May aso pa. Oh, dito na kami sa labas. Hanapin namin si Idol Robin Padilla.
Uy, mawala.
Ito,
Talagang bawal po.
Ihi po si Senator.
Bawal po, bawal po.
Thank you, Senator.
Opo.
Thank you, nak. Thank you.
Thank you.
Senator,
Oh, Senator.
Ako, ma'am, ako, ma'am. Ako, ma'am. Lakad lang po tayo. Ma ano po tayo, ma presipresinto na lang. <laughs> Ako. Hello, ma'am. Lakad lang po tayo, ma'am. Sorry po. Talagang
Bawal po.
Bawal po Bawal, bawal po, bawal po.
Ihi po si Senator.
Thank you, Senator.
Salamat po. Opo.
Isang isang lang po.
Ayaw. Kayo na po, ma'am.
Yan, yan.
Akin na po, ma'am. Akin na, ma'am.
Video.
Okay.
Senator.
Dali, dali, dali. Tinudo. Unsa nakapa-picture gyud ka?
Picture bro, nga ang silalom.
Ay,
Tama na yun.
Unahin lang po natin. Asa po ang camera?
Ito, ito, ito.
Asa na
Hello. Deng! Asa ka na? Picture tanan.
Ate, thank you, ha.
Ito, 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 camera.
Akin na, boss. Akin na, boss.
Si Ruben, oh. Si Ruben. Baby. Tawagin si Ruben. Dali. Marialyn. Sabay na tayo.
Yes, thank you, thank you.
Andito ako.
Nakapa-picture ka?
Kasama po kayo?
Hindi, video, video yung sa akin. Mahaba yung video.
Thank you, Idol.
Pwede po pa-picture? Pwede pa daan.
Hello, be.
Talaga naman.
Ah, thank you po.
Kami na tayo.
Lakad lang po tayo kasi uulitin po tayo. Akin na, akin na.
Papuntang dulo na to, sir! Si Ruben, papuntang dulo na to, ha? Talaga naman. Ayaw, tigilan mo.
Hindi Guys.
Walang katapusan. Ito yung tunay nagmamahal kay Tatay Digong. Ah, tama na rin.
Umalis na kayo dito kaya kanin na lang kulang.
Tara, hanapin natin ang paksiw. Mauna na kami, tawagan mo kami ha.
Nasa loob, nasa loob.
Okay, next, next.
Wala daw nakuha ang kamera.
Ito mapapicture. Wala na, ano, nawala. Baka andun, no?
Nag-refund na. Nag-refund na meron. Pag euro na ang refund.
Wala nang
Wala, kay next naman. Next, next. Nanikamot na. Ayahay na lang yun. Oh, next, next, next. Next.
Dili na ta.
Lakaw na yan.
Saan?
Ready na ang cellphone natin ang camera.
Nasunod, nalingas na.
Eh, English? Nakita niyo?
Wala.
Kailan?
Karon lang.
Ngayon na?
Ngayon lang sabi sa amin.
Okay, next, next, next.
Ate, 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 ate. Ate. Yeah.
Isa mo to, si Rose? Picture tayo, te. Picture tayo, te. Ay, pa-picture din sa kusab.
Okay,
Andiyan ba yung anak? Andiyan ba yung anak niya?
Okay, next, next, next.
Oo.
Ay, kinsa na pico! Puto!
Ya, ana, ya, oh. Where's Alvin? Yan na pong bayot, ang bakla si Francis.
Hi, Manana.
Si Alvin ug si Francis.
Hindi, dili na lang Maris, dili doon.
Hindi nga ng
Daghan naging tao nga po.
Eh, dito na. Mayroon dire.
Ah, balik sila diri na.
Mao ba to ni balik siya dire.
Kung niadto pa ta mo balik kita.
Piho.
Sabaw na kahilo na ba ko? Paborito kay na nako siya basta di
Noon yon.